Si Manong na doon nakatira sa may bakante lote, yung mga tanim niyang mga gulay, kung ano-ano sa paligid niya. Ano ay, ayan o, binibenta niya dito. Oh. Ang dami, ang dami mga bumili kanina. Kaya lang, wala. Tulungan natin. Dadaan sasakyan. Dadaan sasakyan. Ayun o. Buti hindi siya hinuhuli eh. Kasi naawa din. Dahil nag-iisa-isa lang siya eh. Ano. Ang daming bumili kanina oh. Hindi siya nakatira sa bakanting lote. Masipag yan eh. Tapos nagwawalis tuwing umaga doon sa gilid ng, ng subdivision. Nagalitan siya. O, kasi bawal naman talaga dito. Kasi paano dadaan yung ano? Dadaan yung sasakyan. Diba? So, ayun oh. Mga tanim niya lahat yan dito sa gilid. May mga Singapore, may ganito oh. Eh, hindi na hindi ko siya mabilan at gawa ng marami kami mga gulay. Kadadala lang. Ito oh, tanim niya to eh oh. Sarap din kasi to eh. Naaawa din ako minsan kaya kahit meron kami ano, nabili ako. Uncle Tusaw!
五十块，很好吃哦，好吃哦，赞了，赞了，我做好吃，做好吃，
Usikway? Pusu, pusu, pusu.
要吗？不要没有关系，不要没有关系，看你要不要。
Okay. Ito po oh.
这 个我
Ano yung sasakyan oh. Daanan kasi to. Kaya lang pag doon kasi siya pumisto sa kabila may bayad. So, yun yung mga tinda niya oh. Kunti na nga lang eh.
啊，你也 无爱摆 伫遮，摆伫遮，伊这 伊这店 门也无开啊啦，摆伫遮啦，你阿爸共摆伫遮啦。
Lahat tanim niya yan. Mga organic. Ang tataba nga ng talbos ng kamote niya oh. Yun oh. Oh. Yun, diba?
对对啊。我知啦。